Wala nang laman mga idol ang ating mga kulungan. Anong nangyari dito mga idol? Yung ating mga ating mga ina-vlog dati mga idol, yung mga may ating mga malalaking buhok. Yan mga idol. Marami tayong mga walang laman na baboy. Yung mga idol, wala na tayong mga baboy dito sa mga kulungan ito. Ayan. Malinis na ang ating mga kulungan, mga wala nang laman mga idol. Oh. Ayan, mga idol, mga wala nang laman ang ating mga kulungan. Hmm. Baka kayo nagtataka mga idol kung bakit wala nang laman yan. Kaya pala mga idol, wala nang laman yung mga kulungan yan. Dahil mga idol ay nakal na. Tumanda na siya. Pero may mga kapalit na tayo mga idol, mga bata natin mga buwak. Yung mga yung dineliver dito mga idol nung October. Ito, meron ulit tayong dumating na mga batang buwak na sampu na nitong November. Ay mga idol, titingnan natin yung mga idol, yung dati natin mga buwak na ano, natitira. Hmm. Ito na nga mga idol, yung mga ating mga junior buwak, yung dinala nung October. Ito yung nakaraang taon mga idol na dineliver dito nung July. Malalaki na. Yung mga dati nating mga matatandang buwak talaga na umabot na ng apat na taon hanggang limang taon ay na kaling na.
Palit na tayo ng mga idol na mga ano, barako, gawa na sobrang tanda ng iba. Kaya ay sabi ko nga ito sa unang ano ko ay wala nang laman yung mga ating mga kulungan. Mga idol. Ito yung dating nung isang taon na dineliver dito. Tuloy may bata tayong sampu na buhok na dumating na doon sa quarantine house. Ibablog ko na lang mga idol ang bago yun. Mga idol. Yung mga bata natin mga idol, oh. Yung pinakang junior boar, sampu din yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Nandun yung iba idol sa Bukana. Oh. Ito yung wala nating mga laman mga idol. Medyo hindi pa nalilinis mga idol. Comment na lang mga idol kung may mga katanungan. Doon sa nag-comment nga pala sa akin mga idol. Yung sabi kong nag-aaway ang barako kung magkalapit. Hindi po nag-aaway yan dahil sila'y magkakakilala na pagka sila magkalapit. Huwag lang po sila makawala sa kulungan, parehas, at doon sila mag-aaway. Mag-aaway lang po pati yun kung ang kulungan natin ay yung sinaunang kulungan, yung gawa sa simento. Gawa nang yan ay open yan na kulungan, hindi po mag-aaway yan.
Meron naman akong mga video na kung paano namin i-training yan, ay pwede na rin ho ninyo panoorin yun. Kung paano magkolekta at saka paano maghalo ng similya. Hmm, idol. Bilis lumaki. God bless sa inyo mga idol. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Comment na lang ho kayo kung may katanungan. At lagi tayo mag-iingat sa mga sakit na mga ano sa mga paligid lang. Dito sa aming lugar ay paikot kami ng mga sakit na gayon, pero kami nag-iingat. Sa kaya sa mga idol pala sa may gate, ay kung may paliguan tayo maligo at saka disinfectant yung ating damit, i sawsaw na sa disinfect. Lalo na mga idol kung galing sa palengke. Yun ang madalas nating napagkukunan ng sakit na A S F. Laging galing sa labas. Kaya lagi tayo mag-iingat mga idol. Mga idol, oh. Hanggang dito lang muna tayo mga idol. Happy farming sa mga, mga magbababoy. God bless.